Kain tayo ng masarap na masarap na ulam mga ka-guys. Kung gusto nyong magtingin sa aking pagkain sa gabing ito, magsikain na rin kayo mga ka-guys para kayo ay mabusog na sa inyong pagtulog ay mapresko at masarap, mahimbing sa gabing ito. Shout out sa mga kapanood ng aking pagkain. Hmm.
Nag-vlog pala.
Ang aking kasamahan na master.
Oh, nangyayari ka naman.
Master. Bagong gupit. Mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Bagong gupit. Hmm. Master yan. Master sa paggawa ng tinapay namin. Master din pagdating sa babae. Ayan po ang hinahabol ng babae. <laughs> Pagdating sa babae, hindi man siya nanliligaw. Ang babae ang nililigaw sa kanya mga ka-guys. Ayan mga ka-guys.
Wala kalokohan na.
Oh. Nakadalawa ng asawa.
Oo.
Siya ang nilalapitan. Hindi siya ang naglalapit sa babae mga ka-guys.
Huwag mo i-post yan.
Ayan mga ka-guys. Ako naman, ang mahilig sa akin ang mga babae. Pagdating sa pera, pero pagdating sa muka, hindi man lang katanggap-tanggap nila. Siguradong ayaw nila sa akin. Pera lang ang minamahal sa akin. Mm. Pero personal pagkalaw ko, hindi.
Sarap talaga ng kanin.
Mm.
Ay.
Dok, kain po.
Ay, Dok.
Sige, tayo na.
Ay, Dok.
Tayo kayo.
Ako po.
Ay na, Dok.
Bibili ako ulam. Bibili din ako ulam namin.
Mm.
Maghapunan kami.
Ito, daming ulam doon.
Sabi sa'yo, ate, sige. Order ako.
Ha?
O-order.
Fried chicken?
Malamang.
<laughs>
Malamang. Ano dyan? Dito lang sandali.
Sige po.
Mayroon pang pahabol.
Kahit ko lang ito nga pala.
Na, pinatunog ko na kanina.
Better mo?
Oh, fifty.
Ayos.
Mm.
Matagal din.
fifty.
Mm.
Mm. Napatakbuhin ko na sana, Dok, eh.
Mm.
Sabi nga ni Joseph, eh.
Labas mo na.
Hmm. Baka. Hmm? Busog pa ako, pero kumain pa ako ulit. Hmm. Um, hapon.
Hindi na ako. Mm. Ano saan si mama?
Adap.
Saan si mama? Bukas pala yung pinto niya, no?
Bukas na po.
Hmm, bago umalis, bukas, nakalimutan niya yan.
Ha?
Nakalimutan niya yan.
Bukas na bukas.
Hmm.
Kaya pag ano, anuhan niyo na si mama kasi matanda na talaga. Talaga huwag magsasalita, saka ano ha.
Nakalimutan niya yan.
Kaya pag may pag-usapan tayo, kaya tayo. Pag sinabi ni mama, huwag niyo lang aanuhan kasi siyempre magtatampo yun.
Oo nga po.
Hmm.
Pero mo, matanda na talaga si mama.
Oo.
Wala ko lang.
Dapat doon na lang siya sa amin kakain eh.
Adak?
Doon na lang siya sa amin kakain.
Ah, nagsabi. Gadak.
Sige, tol. Nala.
Nala.
The baby.
Naligo niya. Naligo niya kahapon.